Okay. Mukhang marami din sa inyo ngayon, Mia. Ah, si Kuya, yung Ah, taga Pasig kayo, Mi? Ah, my friend.
I'm a vlogger.
Yeah, my friend. Good morning, good morning. Pare Nestle! Ah, pare.
Excuse lang po. Padaan na.
Sige po. Coke mismo?
Aga-aga baka Chelsea yung ginagawa.
Pare, pakasuyo ang Coke mismo, pare. Thank you, pare.
Paano masabi?
Pare Oji, wala si pare nga dyan regala? Ah, mamaya pa yon? Ah, oo, maaga pa naman eh. So, nag-aalaga pala si Mami ng apo niya eh. Kaya inagahan pala ngayon ni Mami mamili ah. Hello.
Pare, nakangiti na kahapon eh. Parang ayaw pa yata pumasok sa grocery, pasilip-silip lang. Grabe naman talaga si pare, oh.
Wala naman sinisilip ko lang, pre.
Ah!
Kung ano reaction mo eh.
<laughs> Ah, ano lang pre, nakangiti lang pre nakaw. Ganyan-ganyan lang naman talaga eh.
Kaya
Wala ulit ka daw.
Lawan. Lawan? Dito.
Baka magse-celebrate na si pare ah. Pare, magse-celebrate na yata ah. Kaya saan ako pumunta Palawan, magse-celebrate na si pare ko ah. Pare, malupit talaga si pare ko ah. <laughs> Pupunta sa Palawan. Yun lang yan. Pare OG lang malupit. Labis yan si pare. Isa si pare OG.
Lang.
Nagpulatan ko gabi, natungtong ako na ito.
Tapos na Marlboro Red.
Okay lang.
Ano gamit mo?
Pare OG lang ang sakalam.
Ginagawa mo.
Ah. Ayos ah.
Ang angas mo ah.
Rolyado, kasado.
Ah, pare Noy, pero yan, tama-tama yan pare Noy. Okay. Thank you, thank you pare. Yan, mabox naman natin. Eh, puro ano na eh. Plastic na iba eh. Ngayon, box naman po. Guys. Okay guys, so.
Nagbibilang ng pera.
Ano ba yan? Para ka namang native. Ano ka ba? Albularyo ka ba?
Agay!
Ganyan-ganyan ka pa?
Mapriso ka!
Kaya guys, malapit na tayo matapos guys. Kunti na lang. Ay, may sakyan ka ngayon dyan, may. Ah, mag-iwan mo lang. Okay.
Sige, sige, sige. Diretso na natin sa ano yan, sa <laughs> baggage counter. Okay, may binalot ko na yan ha. Yan, tapos na tayo guys.
Ito, nakaganito lang.
Hindi, nakaano yan talaga kasi ano yan eh, katulad yan eh. Goods naman kami.
Plastic mo. Baka mabutas.
Ayun, meron dito, meron sa may gilid dyan ako kumuha mo.
Ito?
Oo.
Baka mabutas.
Yan, thank you, thank you. Bless you all guys.